Okay lang, okay lang.
Hindi. Ayos lang sa akin. Wala din naman akong gagawin mamaya eh. Kaya okay lang sa akin na samahan ko kayo at maging chaperone niyo.
Talaga? Sabi naman sa'yo eh. Kasi si Marilyn, isa siyang mabuting kaibigan.
Fine. Ano kaya kung mag-double date tayo mamaya?
Double date?
Double date? Ihahanap ko ng ka-date si Marilyn kasi, di ba, kahit para kahit papano kapag naghihintay siya sa atin, mag-enjoy naman siya eh, para na makalimutan na yung mga problema niya kahit papano. Kahit sandali lang.
Alam mo, Jerome, hindi magandang idea yan.
Ano?
Okay na akong mag-isa. Okay na.
Basta.
Okay na akong mag-isa. Hindi mo na kailangan.
Ihahanap kita. Ihahanap kita ng date. Makikita mo, mag-enjoy ka, Marilyn.
Bahala ka na nga. Ano, may tatrabahuin pa ako dun eh. Text nyo na lang ako kung ano oras na magkita.
Ah, sige. Sige.
Okay, sige, ingat.
Okay.
Eh, Jerome?
Yes.
Bakit mo sinabi kay Marilyn na magdo-double date tayo?
Darlene, kasi palagi na lang siya nagsasaperon sa atin. Di ba okay din na mag-enjoy naman siya kahit paano? Kahit... Ah,
Bakit tingin mo may papayag na makipag-date sa kanya?
sobra ka naman, Darlene.
What? I'm just being realistic.
Pero alam mo, actually, may naisip na ako sino pwede.
Bye.
Salamat po.
Bye. Bye-bye.
Salamat po.
You know what? It never, ever fails. Basta ikaw ang kasama ko, lagi pumapayag si Mommy. O sige, um, malapit na sila dumating. Baba mo kaya yung hair mo.
Ha?
Sige na. Lagi na lang nakatali eh. Tapos, um, ayos mo lang dito. Part mo dito, ganyan. Ayan o.
Oo, tsaka yung pantalon.
Ano ba?
Uy! Marilyn. Siguro, kilala mo naman si Nonoy, di ba? Siya nga pala yung magiging date mo ngayon.
Flower. For you.
Um, you know what? I have a feeling that we're gonna have so much fun tonight. So let's go.
Let's go.
Yay!
Gusto mo bowling?
Yes.
Tara.
I know a place!
Hindi,
Tara na.
Tara na!
ayos na.
Tara na! Hoy!
Salamat.
Tara na.
Hawakan mo kamay ni Marilyn, Jerome!
Ito na oh. Brad, ang hirap talaga nito.
Hindi, hindi. Ikaw lang yan. Maarte ka lang eh. Puro ka arte kasi na eh.
Tignan mo naman binabasang libro, love story.
Oo na.
Siguro kami yung pinag-uusapan niya, no?
Sino pa ba? Saan ba kayo galing? Oh, tara na, laro na tayo, Marilyn. Noy, sali na kayo.
Tara, hindi ako marunong.
Kaya nga tayo nagpunta sa bowling center eh.
Ha?
Halika na!
Tara na.
Hindi ako marunong eh. Ah, sige, alam ko na.
O, upo ka na. De, joke lang. Tara na, tara.
Alam ko na, alam ko na. Ganito na lang.
Turuan kita.
Kami magkakampi, tapos kayong dalawa magkakampi. Game?
Sino pa nga ba?
Yes.
Sino pa nga ba? Alam.
Dito tayo. Dito kayo.
Dito sila.
Tara.
Okay.
O, dyan na. Sige, sabi ko nga.
Turuan mo muna to, Noy.
Oo nga.
Okay, ikaw muna.
Okay.
Di talaga ako marunong.
Ikaw muna.
Ha?
Hindi talaga.
Okay lang yan. Tuturuan nga kita eh. Ito, tawag dito, bola. Yan. Okay, game. Kita mo tong tatlo na to?
Nice.
Dito may lalagay yung ngipin mo.
Eh, strike yan.
Eh, yung daliri mo. Sorry, sorry. Yan, sige.
Ta? Ah, paano?
Hindi, yan.
Oo, oh,
Ipasok. Yan.
To. Yan.
Hawakan mo, ah.
Oo.
Tapos, yan yung gagamitin mo pang ano.
Sorry!
Inom na.
Sorry! Oh my God.